Oh, Isda, bili.
ay, mga sangkay. Ito, may huli na naman tayo ngayon. Panibagong huli. Ayan.
Ito, nakakatinik.
Malalaking trevally. Meron ding kaway. Meron pa dito mga, oh, yellowtail, oh. Ang daming yellowtail. Oh. Ang dami. Ang daming mga mauulam. Lilinisan mo lahat yan.
Maglinis ka.
Ano, tambak-tambak? Para kang magtitinda, ah. Binigay ko pa yung dalawang trevally doon. Kasama ko. Kunti lang huli nila eh. Marami rin yellowtail, ano?
Oo, ang dami nito. Oh, sige na.
Ayos na. Yan, sangkay. Ito na naman, oh. Dalawa. Oh, may kagat naman sa kabila. Kabila, ano, may kagat, may huli. Anong gagawin ko nito? Oo, yumuyuko. Oh, hayaan. Nilalabanan ko lang kasi yumuyuko siya, oh. Kusa siyang nag-aano eh. Ayun, oh. Oh. Kasi yung bira niya na malakas, kailangan, ano yan, hindi kontrahin. Kasi malakas talaga siya, oh. Oo, oo, ayun na. Pag lumalambot, saka naman ako bibira. Oh, yumuyuko. Yung sus, lumulublob na yung dulo ng pamingwit ko sa ilalim. Oo. Kailangan hindi labanan. Medyo malakas-lakas to. Yan, umangat siya. Umangat na naman siya. Ayun, oh, umiikot sa ilalim ng bangka talaga. Oo, oo, oo. Oh, yan. Lumulublob talaga. Lumulublob sa ilalim yung pamingwit ko. Kabulbul na. Inano niya yung kabila kong pamingwit. Inikutan. Yung isa kong pamingwit, inikutan sa ilalim. Ikot ang ikot. Kailangan sikpawin, siguraduhin na. Bacalhau. Silaw, sumabit pa. Come on. Trevally. Oo, trevally. Ayun, may huli kayo dyan? Lipat kayo dito banda. Dito kayo lipat. Kasi nandito. Kasi magkakasama yan sila eh. Laki oh. Oh, tamo. Trevally yan.
Huwag kang tatalon, ha. Walang point yun pag tumalon. Kailangan hindi tumalon para may point. Sumasabit sa sikpaw eh, kasi net siya eh. Sumasabit sa net ng sikpaw. Distansya mo lang, dito lang kayo, oh. Distansya mo lang yung ano ko, yung pang dito sa banda rito. Nandito yung, Jem, nandito yung ano ko, Jem. Nandito yung live bait ko. Dito ka banda. Dito. Dito, lampasan mo dito. Laglag pamingwit ko, ah. Nalaglag. Laglag yung pamingwit ko isa.
Ha?
<laughs> Dito sa ilalim.
Laglag, ah? Sinasabit.
Sumabit sa isa eh. Kaya nag-ano siya eh, nagsabit-sabit eh. Pero okay lang. Tapos ko muna yung pamingwit. Camera. Pak. Dito, dito.
Kasi pag dyan, mag-abot tayong nylon.
Kaya nga, diyan oh. Dito, dito. Pag ano ng agos eh. Papunta doon ng agos. Uy, may huli pala yung isa kong ano. May huli pala. Trevally din. May huli rin pala, oh. Kaya pala, hindi ko maingat-angat. May huli rin pala. Trevally rin siya. Ayun, oh, sangkay. Sige. Laban. Ano, sangkay, huli na naman, oh. Trevally to. Umiikot lagi sa ilalim ng bangka. Kilalang kilala pag trevally kasi umiikot sa ilalim ng bangka. Ayun, oh. Oh, sikpaw na naman. Oh, oh, oh. Mabuti yumuyok mo yung pamingwit ko, hindi na lumalaban eh.
Come on. Yun. Dali. Dali na naman, sangkay. Pasikpo-sikpo lang tayo. Ayun oh. Kita mo, tanggal na kagad oh. Kasi sikpo ko lang, tanggal na kagad sa bunganga niya. Malambot lang yung bunganga eh. Kusa natatanggal eh. Kaya kailangan nakalaban lagi yung pag kumagat, na kailangan nakalaban yung taga para hindi matanggal, kasi pag iniwanan, kusa natatanggal. Kailangan din nakarelease. Pain ulit tayo, pain. Bali dalawang pamingwit ko oh, nakaangat. Yung isa hindi ko na painan kasi nakahuli ng isa, natanggal. Ah, masangkay. Another huli na naman, trabali. Oh, yumuko yung pamingwit ko. Andiyan na. Oh, umiikot sa ilalim ng bangka. Gagamitan ko ulit ng sikpaw kasi siguraduhin ko kay malambot ang bunganga nito. Ayun. Come on, come on. Yun, dali. Oh, masangkay oh. <laughs> Kailangan may sikpaw kasi hindi makawala. Yun, yung kabila naman, may huli naman mga sangkay. Uy, hinablot yung kabila, yumuko. Pumitas. Sayang. Sayang, yumuko. Tanggal siya. Kusa na tanggal. Yumuko na, tanggal pa. Pain ulit, pain muna. Patay, pause muna yung video. Alright. Yan ang mga sangkay. Kakalaglag lang oh, may huli kagad, trabali oh. Oh, ikot ng ikot sa bangka ko. Ayun na. Gagamitan ko yun ng sikpaw. Baka makawala, sisiguraduhin ko na. Lalaro. Woo! Andiyan na. Lapit. Yun, nadali rin. Sikpaw ko na. Dali rin. Laki agad oh.
Ah, trevally, mga sangkay, oh. Dali agad. Yung trevally. Ginamitan ko ng sikpo kay baka wala pa. Pain ulit, pain. Pause muna yung video. Ay, good morning mga sangkay. Fishing tayo ngayon. Dito sa uli sa Oriwa. Bali tatlo kami ngayon magpi-fishing. Mga kasama ko. O, si Sangkay Chris. Binababa na yung bangka niya, oh. Nasa baba na. Nandito na yung mga bangka namin sa baba. Ito na kay Chris, oh. May katig siya. Kararating lang niya. Ito yung mga kasama ko, si Jimmy, saka si Alan. Yan ang bangka nila. Tsaka bangka ko, yung motor. May makasama kami dito mga ano, mga alalay. Yan si Indaylin. <laughs> Ayan na si Alan. Alan! Ayos yung katig niyo. Naka ano na yung katig niya.
To fishing vlog.
Naka-ready na yung katig niya, oh. Tinali na niya. Bali dalawa sila sasakay dyan.
Pahila ka, pahila.
Si Chris, mag-assemble pa lang.
Drawing mo yun doon kung ikaw nagluluto, i-drawing mo.
Hindi ko nalalagyan ng katig. Nabali yung karayom. Bubumbang ko sana yung katig eh. Ayan, complete na ako. Complete na ako ng gear. Lalagay ko yung camera. Nayos yung mga pamingwit ko. Kasi kanina, naglagyan ko ng taga. Pinaputulan ako nung nakaraan eh. Na-assemble ko uli ngayon.
Wala naman eh.
Ay, sangkay, karimin ako. Ba't yung kapehan nandito?
Eh, ako na ilalagay ko na lang doon yun. Tapos na yan.
Meron dyan. Kuy, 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 kuy lang dyan.
Ano?
Dito kami nanguha eh.
James.